Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mahigit tatlong daan ng mga flood control projects na inaasahang gagana habang nananalasa ang Bagyong Tino sa Cebu, gustong ipasuri ng Malakanyang. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior magpapaabot ng tulong sa mga pamilya ng anim na tauhan ng Philippine Air Force na nasawi sa pagbagsak ng kanilang helicopter sa Agusan del Sur. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nagpaalala sa lahat ng opisina ng gobyerno na gawing simple at makabuluhan ang selebrasyon ngayong holiday season. Ako po si John Dalistan para sa P N A Headlines. Gustong ipasuri ng Malakanyang ang daang-daang flood control projects na itinayo sa lalawigan ng Cebu kasunod ng pinsalang idinulot doon ng hagupit ng Bagyong Tino. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa tatlong daan at apatnapu't tatlong flood control projects ang ipinatupad sa Cebu mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Kabilang sa mga ito ay mga proyektong itinayo ng Administrasyong Duterte na dapat ay gumagana na ngayon. Sinabi ni Castro na kailangang mapatunayan na epektibo ang mga naturang proyekto at nagagamit ng tama ang pera ng bayan na inilaan dito. Bukod aniya dito, inaasahan ng palasyo na magbabahagi ng impormasyon si Cebu Governor Pamela Baricuatro tungkol sa tinatayang twenty-six billion pesos na halagang inilaan para sa flood control sa lalawigan. Inireklamo ni Baricuatro na binabaha pa rin ang Cebu kahit may ganoong halagang itinabi para sa flood control. Inaasahang bibisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Cebu para tignan ang pinsalang idinulot ni Tino. Tiniyak naman ni House Speaker Faustino Dy the third na handang tumulong ang Kongreso sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Sa isang pahayag, sinabi ni Dy na nakikipag-ugnayan ang mga miyembro ng Kamara sa mga ahensya ng pamahalaan at mga lokal na otoridad para maabutan ang mga kababayan nilang naapektuhan ng bagyo. Handaan niya ang Kongreso na maglaan ng pondo para sa rehabilitasyon at pagbangon ng mga biktima ni Tino. Samantala, nagpaabot ang Kamara ng pakikiramay sa mga pamilyang naapektuhan ni Tino at sinabing gagawin ng mga kongresista ang lahat para maabutan sila ng tulong. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, naapektuhan ng hagupit ni Tino ang mahigit two hundred three thousand na pamilya mula sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Magbibigay ng tulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga pamilya ng anim na tauhan ng Philippine Air Force na nasawi sa pagbagsak ng kanilang helicopter sa Agusan del Sur.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nagpaabot si Pangulong Marcos ng pakikiramay sa mga naulila ng mga tinaguriang bayani ng bayan. Sinabi aniya ng Pangulo na dapat maibigay ang nararapat na tulong sa mga apektadong pamilya. Kinumpirma ng Air Force ang pagbagsak ng kanilang Super Huey helicopter na may sakay na anim na tauhan sa bayan ng Loreto sa Agusan del Sur noong Martes. Ito ay isa sa apat na helicopter na lumipad mula Davao papuntang Butuan City para suriin ang pinsalang iniwan ng Bagyong Tino. Naputol ang komunikasyon sa helicopter sa gitna ng misyon kaya nagsagawa ang Air Force ng search and rescue operation hanggang sa nahanap ang lugar na pinagbagsakan ng sasakyan. Naunang nagpaabot ng pakikiramay ang Armed Forces of the Philippines sa mga naiwan ng mga nasawing tauhan ng Air Force. Nagbigay pugay din ang Office of Civil Defense sa kabayanihan at sakripisyo nila. Nagpaalala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng opisina ng pamahalaan na gawing simple at makabuluhan ang selebrasyon ngayong holiday season. Ito'y bilang pakikiisa sa mga Pilipinong bumabangon mula sa mga nagdaang sakuna. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang nasabing paalala ng Pangulo ay layuning isulong ang pagkakaroon ng empathy ngayong pumasok na ang bansa sa holiday season. Sumasalamin din aniya ito sa malasakit ng pamahalaan sa mga komunidad na nasalanta ng magkakasunod na mga kalamidad. Dagdag pa ni Castro, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa na nagsisimula muling bumangon sa buhay. At sa balitang pangkalakalan, pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number one zero two upang palawigin ang rice import ban o pag-aangkat ng bigas hanggang sa katapusan ng taon. Kasunod ito ng rekomendasyon ng Department of Agriculture at ng consultation sa Department of Economy, Planning and Development at ng Department of Trade and Industry. Layunin ng kautusan na protektahan ang mga lokal na magsasaka mula sa mababang presyo dulot ng mga imported na bigas, panatilihin ang market stability at ingatan ang kapakanan ng mga mamimili. Kamakailan lang ay pinasa ng Pangulo ang Executive Order Number ninety-three na nagsususpinde sa pag-import ng regular milled at well-milled rice mula September one hanggang October thirty. Sa ilalim ng bagong kautusan, tatagal hanggang December thirty-one ang rice import ban maliban na lang kung tatanggalin o palalawigin muli ito ng Pangulo. Magiging epektibo ang nasabing executive order kapag nailathala na ito sa Official Gazette o sa mga pahayagan na may general circulation. Sa kabilang banda, pinaiimbestigahan ng Pangulo ang malawakang wastewater spill mula sa Universal Robina Corporation o U R C Bais Distillery sa Negros Oriental. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na binigyan na rin ng Pangulo ng direktiba ang Department of Environment and Natural Resources na makipag-ugnayan sa Coast Guard at lokal na pamahalaan upang gumawa ng agarang containment measure sa lugar.
Nakipagkita na aniya ang D E N R sa mga opisyal ng U R C Bais Distillery na nagsasabing tutugunan ng issue sa lalong madaling panahon. Pinayuhan din ng mga residente na huwag munang mangisda at mangolekta ng mga yamang dagat upang maiwasan ang banta sa kalusugan. Dagdag pa ni Castro, pinag-aaralan din ng pamahalaan kung dapat bang sampahan ng kaso ang U R C dahil sa paglabag nito sa Republic Act one one zero three eight na sumasaklaw sa Tañon Strait Protected Seascape na malapit sa apektadong lugar. Matatandaang nasa two hundred fifty-five thousand cubic meters ng wastewater ang nailabas sa Bais Bay matapos bumagsak ang Distillery Lagoon Wall ng U R C na nagdulot ng malawakang fish kill, pollution at displacement ng mga pamilya at negosyo. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at informasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Limampung araw na lang, Pasko na. Pumasok na ang holiday season, ngunit ang ating alalahanin na ang Kapaskuhan ay di lamang panahon ng kasayahan, araw din ng pagtutulungan at pakikipagkapwa-tao. Ako po si John Dalistan at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.